LeBron James trade sa Dallas Mavericks, Damian Lillard balik Portland na, at Bronny James naghahalimaw sa Summer League. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Bronny. Last season nga po, ang anak ni LBJ na si Bronny ay alam naman nating hindi pa hinog pagdating sa NBA dahil nag-average lamang ito sa kanyang rookie season ng 2.3 points, 0.7 rebounds at 0 assists per game. Napakababa niyan mga idol, pero expected naman yan dahil limitadong minuto lang ang nakukuha niya sa kanyang team na LA Lakers. Kadalasan talaga ay sa G League siya naglalaro, na kung saan pagdating dito ay solid naman ang kanyang mga numero dahil nag-a-average siya dito ng 22 points, 5 rebound at 5 assists per game. Kaya naman dahil dyan ay unti-unti na siyang nasasanay dito sa NBA. Patunay lang dyan ang kanyang last 3 games sa Summer League. Nagtala kasi ito sa kanyang unang game ng 14 points, sa sumunod na game naman ay 17 points at kanina ay gumawa din ito ng 18 points. Kaya naman mukhang nakakapag-adjust na talaga ng paunti-unti si Bronny dito sa laruan ng NBA. Para sa inyo mga idol, kakayanin na ba ng anak ni LeBron na mapagsabayan sa mga veterano next season? Para naman sa sunod na balita mga idol ay patungkol dito kay Damian Lillard. Isang nakakagulat nga po ang ginawa ng Milwaukee Bucks nitong nagdaang free agency dahil winaive nila ang kanilang superstar point guard na si Damian Lillard para makuha nila ang free agent big man na si Myles Turner. Winaive ng Bucks si Dame Time dahil sa malaking sahod nito. Kung hindi nila ito gagawin ay hindi nila mapapapirma na kontrata si Myles Turner dahil sosobra na sila sa cap space. Matapos ang ilang araw simula nang i-waive ng Bucks si Dame, sa wakas ay nakapagdesisyon na din itong bumalik sa dati niyang koponan na Portland Trail Blazers. Pumirma ito ng 3 years worth $42 million with no trade clause at may player option din ito sa huling taon ng kanyang kontrata. Mas pinili ni Damian Lillard ang mapalapit sa kanyang pamilya kaysa pumunta sa isang championship contender na team. Sa ngayon ay nagpapagaling pa ito sa kanyang injury at expected na hindi makakalaro buong taon next season. Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay LeBron James. Dahil nga po sa umiinit na tensyon sa pagitan ng kampo ni Lolo Bron at management ng Lakers, maraming report nga po ang lumalabas ngayon na kung saan si LeBron James daw ay aalis na sa kanyang team na Los Angeles Lakers. Pero ayon mismo kay LBJ, hindi siya aalis sa Lakers kahit na ganito ang ginagawa sa kanya ng management. Pero kahit ganun pa man, ay madaming rumors pa nga din po ang lumalabas. Isa na nga dyan ang mock trade niya papuntang Dallas Mavericks. Mapupunta sila ng kanyang anak na si Bronny James sa Dallas, kapalit sina Klay Thompson, Daniel Gafford, PJ Washington at Max Christie. Ayon yan kay Scoop B. Robinson. Kung sakaling matuloy ang trade na yan ay makakasama ni LeBron James ang kanyang former teammate na si Anthony Davis at Kyrie Irving.
Pero para sa inyo, papayag ba kayo na papunta si Lolo Bron sa Dallas Mavericks?